And so yun mga brad, meron tayo ngayon mga pasyenteng ano, darating. Ito yung mga siguro uh, masasabi natin na hindi na kinaya nung ibang uh, shop na gawin. Kaya man nagpa-schedule yung mga may-ari ng mga sasakyan na to na dito mismo dalhin sa ating car clinic sa Autodoc Silang. Dito lang yan, located at Silang, Cavite. So i-Waze nyo lang, Autodoc Silang. Nakapin naman kami sa uh, sa Waze. Then ito nga pala yung unang dumating, yung uh, Ford Explorer. Uh, so ang naging uh, issue dito, tumirik to sa S L E X, then di na makaabante, and then dinala sa isang kasa malapit dun sa may S L E X, and then hindi nagawa, then itinowing papunta naman dito sa ating shop. So ito, bibigyan din natin ng lunas yung uh, Ford Explorer na to. So ito siguro medyo maoperahan natin to dahil uh, parang nawala ng malay ito sa daan eh. Parang na-comatose. So uh, siguro i-check muna natin yung mga vital sign at yung mga iba pang mga maring pagmulan. Ba, ba't tumirik, ba't nawala ng buhay tong Explorer na to. And then meron tayong isa pa na parating. So eto na yon. Yan. Ito naman is Chevrolet Orlando. Ito naman hindi makausad. So parang nawala ng potassium, hindi makalakad. Pero umaandar naman. Hindi lang makausad-usad. So hindi pa naman siguro senior citizen to. At medyo may problema lang to sa mga kasukasuan. Kaya di makalakad. Ay gagawin namin, lalagyan namin ng saklay na to eh para magamit. Ayan. So yun yung tinuturo ko na yun. Yun yung mga nagawa na natin. Yan, napa-, nagamot na natin yung si Ford Escape. Yan, tinowing lang din yan. Papunta sa shop, no? Na wala ring buhay. Galing yan sa uh, may Shopee pa. Sa <laughs> ibang uh, shop. So tayo lang yung nakapagbigay, nakapagbalik ng buhay niyan. Actually, inoperahan natin yan. Kasama natin yung mga mechanic nurse saka yung mechanic doctor natin. Ayan, kasalukuyan binababa ngayon itong Orlando. Ayan, tinuturo ko pa. Ayun, yun, sabi ko, ayun, oh. So sabi ko, doon yung ilagay yan, doon yung ilagay yan. So yung mga nakikita nyo na dyan, operating room namin yan dito sa Autodoc Car Clinic. Ayan, mga naoperahan na yan. So may mga kulang pang uh, uh, parte ng makina dyan. Kaya hindi pa natin ma-release. And then, ito yung pangatlo. Ayan naman, Chevrolet Spark. So batang-bata, nakita nyo, ang liit, punggok.
Ayan, sasakyan nata ito ni ano eh, ni Dagul. So, ito naman, itinirik din nung uh, nung sasakyan, yung, uh, yung may-ari, hindi yung may-ari ang tumirik ah, yung sasakyan ang tumirik. So, hindi makausad, pero ano nangyari, may power, may redondo, pero hindi siya nagdidiretsong umandar. So, parang hinihika. And then, uh, dinala nga dito sa atin, tinawag ng ating uh, customer. So, pinatowing yan mula dyan sa may uh, Laguna. So, isa rin yan sa bibigyan natin ng treatment. Maoperahan din yan. So, ito, yung makita nyo, yung mga mechanicals natin, yung mga inooperahan pa doon. And then, ito naman ang problema nito ni Trailblazer. Nagdadragging, tapos uh, delay yung uh, shifting niya, pero wala check engine, wala ring fault sa scanner at sa computer. So wala kang mariread. So ito yung palaisipan sa lahat. Pero syempre, home of the Chevrolet ang Autodoc Silang. Kaya alam namin kung ano ang problema dito. Hindi na tayo manghuhula. So sabi ko sa kanila, ilagay nyo dyan sa portable lifter, iangat nyo, and then baklasin nyo yung valve body. So ayan. Sabi ko yung, yung pinakabaga nung sasakyan, tanggalin nyo na. Huwag nyo isasama yung puso sa kaatay. No, iba-bypass natin yung ano, uh, humahagok-hagok eh. Parang hinihika. So, ibigyan muna natin ng nebulizer. Papausukan muna yan. Then pagka ganun pa rin, ibigyan natin ng antibiotic. Uh, pinababa ko muna yung ano, yung pinakabaga nung sasakyan. Yan, inooperahan niya yun ng ating mechanic nurse si Maki. Uh, binubuksan na para ma-pull out yung pinakabaga nitong Trailblazer at uh, magawa ng paraan. Pero ito naman, kasi marami naman kaming ginagawa na ganito, so hindi na kami nanguhula, hindi na kami nahihirapan kung paano gagawin namin dito. Uh, at least, diretso gawa na kami, wala nang pasakalye pa. Pero dito, wala kaming ibang papalitan sa unit na to. Kundi ano lang to, konting bypass, operasyon. So after nyan, makikita niya kung paano na tumakbo yan. Bumalik ulit sa pagka-smooth, mawala yung hagok, mawala yung pinakahika niyan. Sasakyan na yan. Sobrang init kasi, kaya ang daming inihika eh ng mga sasakyan. And then, nung uh, na-check na nga nila, at sa pinababa na yung uh, valve body, pinuntahan ko naman itong si Ford Escape. So sabi ko, i-check nyo yung transmission fluid. So yan yung first procedure natin. So ito yung pinakadugo.
nung sasakyan. Kung makikita nyo, kasi ang, uh, ang transmission fluid is uh, kulay pula. So itong nakuwang fluid sa kanya is itim. So based on uh, sa aking opinion, yung last P M S nito, hindi akma yung nilagay na transmission fluid dito sa Ford Escape. So dapat kasi ito Mercon five ang nilalagay dito sa may Ford Escape. So yan tinuturo ko, ito yung crankcase. Kasi sa baka sabihin ng iba, uh, kaya itim yan kasi engine oil. So kaya yung tinuro ko, yun yung engine oil. So ito, ang dinry namin is yung sa transmission. And then sabi ko, uh, i-pull out nyo dito yan para makita natin ng mas maliwanag. And then yan, nilabas na. So kung makikita nyo, sobrang itim. Uh, di ba hindi naman ganyan yung uh, physical na transmission fluid. So ito parang engine eh. Engine oil yung nakuha namin do sa transmission. Tignan nyo kung gaano kaitim. So based on my opinion, ito is napalitan, nasalinan ng ibang uh, fluid. And then ito naman pinagawa ko kay Jasper, yung solenoid ng Chevrolet Cruze. Palitan niya ng isang set na puro bago. Kasi ang naging issue naman ng Chevrolet Cruze, pag uh, dating ng fifth gear, ang taas ng R P M, and then biglang mag-shift, then may kaldag, then biglang lalabas yung check engine. And then pag lumabas yung check engine, magli-limp mode. So after mag-limp mode, so naka, ano na yan, kumbaga naka primera na lang yan. Hindi na magpapalit ng shift kasi nga may check engine. So ang, ang naging check natin ay yung chinek ng mga mechanic nurse, nung in-scan na nila, siniti scan, ang lumabas sa result, stuck up solenoid four. So parang ang nangyayari ngayon, hindi na nagpa-function ng tama yung solenoid. And then nung binuksan natin yung cover at tinanggal natin yung valve body, ang nakita natin dyan, yung transmission fluid niya is bagong palit, no? Kulay pula, pero puro rebaba. So nabili nila ng second hand. So siguro pinapalitan ng transmission ng unang may-ari para mawala yung issue na yun. Pero hindi mawawala yun hanggat di mo na i-correct talaga ng tama. And then eto na yung valve body ng Trailblazer. Nakita nyo, may sinusundot si Doc A. Uh, mga nakabarang ano yan, kulangot. Kaya hindi makahinga ng maganda yung transmission.
Ayan, baradong-barado ng ano, yung hingahan ng Trailblazer na yun na nakaangat. And then may nakita nga pala tayo dito nung chineck up din natin, yung sa may T C M niya, yung dinadaanan ng, uh, pressure, medyo hindi na maganda. So kami dito sa Autodoc Silang, hindi kami nagpapalit agad. Ginagawan muna namin to ng remedyo kasi napakamahal ng T C M niyan. So sabi ko, Doc A, hawakan mo nga ito. Ayan. Ayun oh, punit. So makikita nyo, punit siya. Pero yung iba, buo. So yan yung dinadaloyan kasi ng pressure. So ang nangyayari, kaya nagda-dragging, kaya nagda-delay shifting, dahil may problema yung T C M at itong valve body. So ito pala yung lead frame ng T C M. So sa lead frame, walang problema tayo dyan. Ang may problema talaga dito yung pressure line ng T C M. Then ang ginawa ko dyan, nakita nyo may ginugunting ako. Naggugupit tayo, nag, uh, gumagawa tayo ng paraan para magawa yung napunit doon sa may T C M niya, papalitan natin ng buo. So kung makita nyo, yan yung pinagbabawal na technique ng Autodoc. Hindi tayo magpapalit ng T C M. Yan lang, sapat na para bumalik sa bagong, uh, tikas ng transmission yung Trailblazer. So ako, ingat na ingat ako maggunting dyan dahil kailangan hindi sobra, hindi labis. Dapat saktong-sakto lang yan mailalagay mo doon sa T C M. So yan naman, ay hindi naman to ordinaryong plastic kasi high temp din yan. Hindi siya matutunaw kasi pagka naglagay kayo ng ordinaryong plastic lang doon sa T C M, sobrang init ng transmission fluid niyan, tutunawin agad niyan yung inyong mga, uh, ikakabit. So dapat maganda din yung, uh, ipapalit nyo. Kaya ayan, nagpa-fabricate tayo ngayon kasi walang nabibili na yung pinaka-cover niya lang na plastic kasi bibili mo yan buong T C M. So syempre tayo dito sa Autodoc, ginagawa natin ng paraan lahat para hindi na magastosan ng malaki ang ating customer. So yan, pinagbabawal natin technique yan. Dito lang yan sa Autodoc Silang. So kung gusto mo mas marami pang mapanood na video, i-subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, TikTok account, F B page, Autodoc Silang, Instagram, Autodoc Silang. I-search nyo lang po kami, then i-follow nyo kami, and then subscribe para malaman nyo yung mga D I Y tips namin para sa mga unit nyo, para hindi na kayo gumastos. So yan, nakita nyo. So yan yung bilog na pinagayahan natin. No?
After nyan, ikakabit na natin yan dun sa T C M. Then, back to smooth ride na. Yan lang po yung ano nyan, sikreto para maibalik. Shout out. Eh, stop over muna kami dito sa may ano, sa bypass Balagtas. May kukunin kaming uh, unit. Dala namin yung towing truck namin. Ayan. Dito kami sa may Balagtas ngayon, bypass. Stop over muna. Kain tayo, kain. Bopis.
Dapat tatlong kanin sa isang plato.
Nakasama ni Doc E yung mga chikiting niya. Wala kasing maiiwanan eh. Wala mag-aalaga. Kain tayo mga brad.
Mainit, mainit. Sabaw.
Anong oras na ba? Alas nuwebe. Yan, alas nuwebe na ng gabi. It's Monday. So, ang dami natin gawa sa shop. Ang dami dumating. Ang dami natin tinowing. So, ang dami natin pasyente ngayon na ginagawa. And then ito, may tumawag sa atin. May pinapakuha ngayon dito sa Bulacan, Everest. Head on collision eh. So, galing sa bangga. Ganyan po magtrabaho ang Team Autodoc. Hanggat kaya namin ibigay yung serbisyo namin, binibigay naman namin sa mga customer. So kakain muna kami. And then ito na yung huling ating uh, unit na ito towing ko. So kahit gabi na, trabaho pa rin ang trabaho ang uh, Autodoc team. So ito ngayon, nasa isang warehouse tayo somewhere in Bulacan para kunin itong Ford Everest. So makikita nyo sa talagang sobrang uh, grabe yung naging bangga nung unit na to. So inaccept natin yung challenge kasi ito very challenging to sa team natin. I-restore natin yan. So kung makikita nyo, ah, tandaan nyo yung, yung physical na anyo ngayon nung bago namin kunin. Yan yung before. And then i-compile natin lahat ng videos and pictures na habang ginagawa. So para makita nyo yung proseso na ginagawa ni Autodoc para dyan. Ito nga pala, isa pang problema, lahat ng airbag sa loob nagputukan. So marami tayong gagawin dito. Kaya sa mga supplier o mga nagbebenta ng Ford Everest na parts, P M nyo ako, kailangan ko ng mga parts nito, lalo na sa airbag. Then ito, magpapalit na tayo dito ng bumper, ng hood, ng ilaw. Uh, marami na tayong gagawin dito, dito pa lang sa harapan. And then, uh, gagawin natin, ihilamusan na rin natin to.